Isang araw, isinama ni Jesus ang tatlo sa kanyang mga kaibigan, sina Pedro, Santiago at Juan, sa tuktok ng isang mataas na bundok. Habang nandoon sila, may kakaibang nangyari. Biglang nagniningning ang mukha ni Jesus na parang araw at ang kanyang mga damit ay naging puting-puti at maliwanag na parang liwanag mula sa langit. Habang nagugulat pa ang tatlo, biglang may makapal na ulap na bumalot sa kanila at mula roon ay may boses na nagsalita. "Ito ang aking anak na minamahal. Lubos akong nalulugod sa kanya. Makinig kayo sa kanya." Natakot ng husto sina Pedro, Santiago at Juan. Napayuko sila sa sobrang takot. Ngunit nilapitan sila ni Jesus, hinawakan sila at sinabi, "Tumayo kayo, huwag kayong matakot." Pagtingin nila, si Jesus na lang ang naroon. Habang bumababa sila ng bundok, sinabi ni Jesus, "Huwag ninyong ipagsabi ang nakita ninyo hanggang sa muling mabuhay ang anak ng tao." Ano nga ba ang kahulugan ng lahat ng ito ay? Ipinakita nito na si Jesus ay punong-puno ng kaluwalhatian ng Diyos. Ipinakita rin nito sa kanyang mga alagad na tama ang kanilang pagsunod sa kanya. At pinatibay nito si Jesus na kasama niya ang Diyos Ama. Hanggang ngayon, iniimbitahan pa rin tayo ni Jesus na makinig, sumunod at maging kaibigan niya.